Narinig mo na ba ang tunog ng basag na pangarap? Ang tunog ng suntok na tumatama sa katawan ng isang anak? Na ang tanging kasalanan ay sobrang pagmamahal. Sa likod ng marumi at mabahong damit ni Lucas, hindi lang ang amoy ng basura ang kanyang dala. Dala niya ang sakit ng bawat araw. Ang bigat ng pangarap na tanging siya lang ang naniniwala. Walang nakakita. Walang nakialam. Kaya't hinayaan lang siyang tawanan. Pero paano kung sabihin kong ang bawat piraso ng basurang pinupulot niya ay bawat hakbang papalapit sa isang sekretong kayamanan? Paano kung ang lalaking itinuturing nilang baliw at walang kwenta ay may dugo ng isa sa pinakamayaman at pinaka-impluwensyal na angkan sa buong bayan? Isang pilat sa braso. Isang tanda na matagal nang nawawala. Isang tanda na magpapabago hindi lang ng buhay niya, kundi pati na rin ng pananaw ng lahat ng nagmalupit sa kanya. Handa na ba kayong malaman ng kwento ng basurero na nagturo sa ating lahat na huwag magpadala sa tingin ng iba? Manatili at tuklasin ang katotohanan na mas masakit pa sa bawat latay na naranasan niya. Dahil oras na para magbago ang ihip ng hangin. Oras na para manungil ang tadhana.
Ito ang kwento ni Lucas, isang pangalan na kumakatawan sa pagtitiis at pag-asa. Sa madilim na sulok ng isang luma at barong-barong, sinimulan ni Lucas ang kanyang bawat umaga. Habang ang buong mundo ay natutulog pa, siya ay gising na, nakikipagbuuno sa lamig at dilim. Ang kanyang mundong ginagalawan ay hindi ang malinis at masarap na simoy ng umaga, kundi ang mabigat at nakasusuka na amoy ng basura. Tinitigan niya ang kanyang sarili sa basag na salamin. Ang kanyang damit ay punit-punit at nababalutan na ng dumi, ngunit ang mga mata niya ay nagliliyab sa isang uri ng kalungkutang may pag-asa. Wala siyang pinag-aralan. Walang may gustong magbigay sa kanya ng trabaho dahil sa kanyang sitwasyon. Kaya't napilitan siyang maging basurero, isang tagapulot ng itinapon na yaman ng iba, habang ang kanyang sariling buhay ay tila matagal nang itinapon. Ito ang tadhana na araw-araw niyang kinakaharap na tanging ang kanyang sarili lang ang nakakaalam kung gaano kasakit.
Ang pag-uwi ni Lucas ay hindi pahinga kundi isa pang yugto ng pagsubok. Si Mang Alphonse ang kaniyang ama, isang lalaking nilamon na ng alak at na walang katapusang katamaran. Si Mang Alphonse, isang anino ng pagkalalaki, ay tanging alam gawin ay ang magmalupit.
Sa bawat yabag ni Lucas papalapit sa kanilang bahay, bumibigat ang kanyang dibdib. Hindi na bago kay Lucas ang mga salitang "wala kang kwenta" o ang pagbato sa kanya ng anumang abutan. Araw-araw, sinasaktan siya ni Mang Alphonse, pisikal at emosyonal. Isang bugbog, isang sigaw, isang sumpa. Ngunit ang pinakamabigat na pasan ni Lucas ay ang tanong na laging bumababag sa kanyang isip, bakit? Bakit ako pinagmamalupitan ng sarili kong ama? Kahit kailan, hindi siya nakaramdam ng galit. Puro lamang sakit at pagkalito. Ang tanging sagot na nakikita niya ay ang pagmamahal. At kaya kahit anong sama ng ama, lagi pa rin siyang nag-iisip ng pasalubong na dadalhin.
Sa bawat pambubugbog at panlalait, may isang babae na tahimik na lumuluha sa isang sulok. Si Aling Nena, ang kanyang ina. Si Aling Nena ang tanging ilaw sa madilim na buhay ni Lucas. Maasikaso, mabait, at puno ng pagmamahal. Ngunit siya ay bilanggo rin ng takot. Sa tuwing nais niyang pigilan si Mang Alpon, napupunta lang sa kanya ang galit ng asawa. Hindi niya kayang ipagtanggol si Lucas dahil baka siya naman ang pagmalupitan. Kaya't ang kanyang ginagawa lamang ay ang tahimik na hagkan si Lucas kapag wala ang ama. Ang yakap na iyon ang naging sandigan ni Lucas. Ang mga luhang tahimik na dumadaloy sa pisngi ni Aling Nena ay ang mga luhang nagpapatunay na hindi siya nag-iisa. Sa kanyang ina, nakita ni Lucas ang tunay na halaga ng sakripisyo at pag-ibig.
Sa kabila ng lahat ng sakit, si Lucas ay may hawak pa ring isang malaking pangarap, ang madala ang kanyang ina at, oo, maging ang kanyang ama sa isang magandang restaurant. Nais niyang makita ang kanyang mga magulang na kumakain ng masasarap na pagkain na hindi niya pa natitikman. Ang pangarap na iyon ang nagpapatuloy sa kanya. Sa bawat piraso ng basura na kanyang pinupulot, nag-iipon siya ng sentimo, nag-iipon ng pag-asa. Araw-araw, nagpupunas siya ng kanyang luha at patuloy na nagtatrabaho dahil alam niya na ang kanyang pangarap ay hindi manloloko, hindi magsasawa at hindi magmamalupit sa kanya.
Ito ang kanyang pangbawi sa lahat ng hirap. Ang kanyang determinasyon ay mas matibay pa sa bakal at mas malinis pa sa ginto.
Isang hapon, habang naglalakad si Lucas sa pangunahing daan, dala-dala ang kanyang sako ng basura, may mga grupo ng kabataan na nagtawanan at nagtulakan. Sinasabi nilang siya ay Basura Boy, isang laking kalye na walang patunguhan. Hindi nila alam, ang bawat tawa at panlalait nila ay nagiging lakas ni Lucas. Hinayaan lang niya silang tawanan siya. Ang kanyang tingin ay nakatuon sa isang malaking billboard ng isang sikat na restaurant. Sa likod ng kanyang mga mata, makikita ang isang sikreto na mas malaki pa sa anumang mansyon. Ang sikretong iyon ay ang kanyang reserbang pagmamahal. Pagmamahal na hindi nagbabago, kahit pa siya ay malupitin at laitin. Ang karangalan na ito, ang kanyang pag-iisip na hindi ako pabababa sa lebel nila, ay ang kanyang pambihirang kalasag.
Sa isang iglap ng paglilinis sa basurahan ng isang malaking gusali, may natagpuan si Lucas. Isang punong-puno ng larawan na halos hindi na makita. Sa gitna ng litrato, isang pamilya na nakasuot ng napakamahal na damit na nakangiti. Sa likuran ng larawan, may sulat. "Ang aking munting apo, Lucas." Nagtaka si Lucas. Sino sila? Bakit may larawan niya naroon? Tinitigan niya ang lalaki sa litrato na tila isa siyang hari. May malalim na tingin at may edad na, ngunit puno ng karangalan. Ang larawan na ito ay isang maliit na buto ng pagdududa na itinanim sa kanyang isip. Hindi niya alam, ito na ang simula ng pag-ikot ng gulong ng kanyang tadhana. Ang punit na litrato ay kanyang itinago sa pinakalihim na bahagi ng kanyang sako ng basura.
Sa kabilang dulo ng bayan, sa loob ng isang malawak at matayog na mansyon, nakaupo si Don Roman, ang may-ari ng lahat. Si Don Roman, matapang, kilala sa buong bansa, ngunit may pusong mamon at isang malaking butas sa kanyang dibdib. Ang butas na iyon ay ang pangungulila sa kanyang nawawalang apo na matagal na niyang pinapahanap. Lumipas ang mga taon, hindi siya sumuko. Ang tanging tanda niya ay ang kwento ng hardinero.
Ang apo ay may isang pilat sa kaliwang braso. Sa bawat paghahanap, nakakaramdam siya ng pagod pero mas nangingibabaw ang pangako niya sa sarili. Gabi-gabi, pinagmamasdan niya ang retrato ng kanyang anak at manugang na pumanaw na, kasama ang litrato ng sanggol na kinuha sa kanila noong sanggol pa. Ang pag-asang makikita niya ang kanyang apo ay ang tanging nagpapatibay sa kanya.
Nagkasakit si Aling Nena. Dinala ni Lucas ang kanyang ina sa isang lumang ospital. Ang pera niya ay sapat lang para sa pangunahing gamutan. Doon, nagkita si Lucas at isang matandang nurse, si Tessa, na may malalim na koneksyon sa kanyang nakaraan. Habang tinutulungan ni Lucas si Aling Nena, nakita ni Tessa ang pilat sa braso ni Lucas. Nagulat siya. Ang pilat na iyon ay kanyang nakita noon, noong inilipat ang isang sanggol sa hardinero, ang anak ng pamilya ng mga Roman. Si Tessa, na nagtatrabaho noon sa mismong ospital na iyon at naging saksi sa pagkawala ng apo. Ito ay isang koneksyon ng tadhana na hindi mo maiiwasan. Ang matandang nurse ay nagdalawang isip, ngunit ang kanyang konsensya ay nagtulak sa kanya na kumilos.
Hindi nag-aksaya ng oras si Tessa. Sa kabila ng takot na baka hindi siya paniwalaan, tinawagan niya ang tanggapang legal ni Don Roman. Nagbigay siya ng detalye tungkol sa pilat, sa kalagayan ni Lucas at kung saan siya matatagpuan, malapit sa lumang ospital. Ang tawag na iyon ay isang bomba sa tahimik na opisina ni Don Roman. Walang oras na sinayang, ipinadala ni Don Roman ang kanyang pinakamahusay na detective, si Gino, upang patunayan ang kwento. Ang balita na ito ay nagpalakas ng tibok ng puso ni Don Roman, isang matinding damdamin na matagal nang hindi niya nararamdaman. Ang pag-asa ay nagbalik.
Si Gino, ang detective, ay sinimulan ang kanyang pagsubaybay. Sa loob ng ilang araw, nakita niya si Lucas. Sinundan niya ang basurero. Nakita niya ang pagtitiis, ang pagod, at ang katangi-tanging kabaitan ni Lucas. Nakita niya kung paano binati ni Lucas ang mga bata sa kalye at kung paano niya pa binigyan ng kaunting barya ang isang pulubi. Ang mas masakit, nasaksihan niya ang malupit na pagtrato ni Mang Alfonso kay Lucas. Sa isang gabi, nakita niya ang pagbato ni Mang Alfonso ng bote kay Lucas habang nakangiti pa ang basurero at nag-aalok ng pasalubong.
Ang lahat ng ito ay naitatala ni Gino. Ang kanyang ulat ay hindi lamang tungkol sa isang pilat, kundi tungkol sa tunay na karakter ng nawawalang apo.
Dumating ang araw ng malaking pagbubunyag. Si Don Roman kasama si Gino ay nagtungo sa bahay ni Lucas. Nakita niya ang karukaan, ang kalungkutan at ang pagmamalupit. Habang nagbabasura si Lucas, lumapit si Don Roman. Ang matandang lalaki ay nakita ang malalim na sakit sa mata ni Lucas na tila nagre-reflect ng kanyang sariling pighati. Hindi na nagpaligoy-ligoy si Don Roman. Hinawakan niya ang braso ni Lucas at tinignan ang pilat. Hindi na kailangan ng salita. Sa sandaling iyon, alam ni Don Roman na ito na ang dahang kanyang matagal nang hinahanap. Bumulong siya. "Lucas? Apo ko?"
Naguluhan si Lucas. Sino ang matandang ito? Bakit siya umiyak? At bakit niya ako tinawag na apo? Hindi siya naniwala. Akala niya isa na namang panluloko. Ngunit nang makita niya ang larawan na ipinakita ni Don Roman, ang kapareho ng litratong kanyang nakita sa basura kasama ang sanggol na may pilat, nagbago ang kanyang pananaw. Biglang bumalik ang lahat ng sakit, kalituhan at pagtatanong sa kanyang buhay. Sa sandaling iyon, hindi siya nakaramdam ng galak, kundi isang matinding emosyon ng bakit ngayon lang? At sa gitna ng lahat, ang tanging naiisip niya ay ang kanyang ina. Ang kanyang ina na matagal nang nagtitiis.
Nagising si Mang Alpon mula sa kanyang paglalasing. Nakita niya ang isang mamahaling kotse, ang mga gwardya at si Don Roman sa loob ng kanilang bahay. Bago pa siya makapagsalita, inihayag ni Don Roman ang malaking sekreto. Si Lucas ay apo ng kanyang angkan. Ang batang kanilang kinutyak, sinaktan at itinuring na basura ay ang tunay na tagapagmana. Parang kidlat ang tumama kay Mang Alpon. Namutla siya. Ang kanyang galit ay napalitan ng matinding takot at pagsisisi. Parang binato siya ng lahat ng bato na ibinato niya kay Lucas. Nagsimula siyang umiyak, hindi dahil sa awa, kundi dahil sa panghihinayang sa kayamanang hindi niya matitikman, at sa lahat ng pagkakataong sinayang niya para maging isang mabuting ama.
Hinarap ni Aling Nena si Lucas. Umiiyak siya at niyakap si Lucas ng mahigpit.
Doon, umamin siya. Ang kwento ng hardinero ng pag-iwan kay Lucas sa tapat ng kanilang bahay. Ang pag-ibig na walang kapalit ang nagtulak sa kanila ni Mang Alfonso na alagaan si Lucas. Ngunit ang pag-ibig na iyon ay unti-unting namatay kay Mang Alfonso. At tanging ang kanyang ina ang nagtago ng lihim na iyon. Naintindihan ni Lucas ang kanyang ina. Ang sakit ng pagtatago at ang pag-ibig ng isang ina ay ang nagpalambot sa puso ni Lucas. Ang kanyang ina, ang kanyang bayani. Ang balita ay kumalat na parang apoy sa buong komunidad. Ang mga nagtawa kay Lucas, ang mga nagmalupit, lahat sila ay nagsilagapit, humingi ng tawad, ngunit hindi dahil sa pagsisisi, kundi dahil sa pag-asang makahingi ng pabor. Ngunit si Lucas, na hindi nagbago ang pananaw sa kanyang sarili, ay ngumiti lang. Ang kanyang ngiti ay hindi ng paghihiganti, kundi ng tunay na kapayapaan. Natuto silang lahat ng isang aral na hindi nila makakalimutan. Huwag husgahan ang isang aklat base sa kanyang pabalat. Ang basurero na kanilang itinuring na walang kwenta ay ngayon ang nagmamay-ari ng lahat ng kanilang hinahangaan.
Puno ng pagsisisi si Mang Alfon. Nangako siya na tatanggapin ang anumang kapalit ng kanyang kasalanan. Inaasahan niyang siya ay itataboy at papabayaan. Ngunit, nagulat siya. Si Lucas, na walang galit, ay humarap sa kanya. Ang tanging hiling ni Lucas ay tunay na pagbabago. Ang kanyang pagmamahal sa ama ay hindi nagbago, kahit nalaman niyang hindi niya ito tunay na kadugo. Dinala ni Lucas si Mang Alfon at Aling Nena sa mansyon, hindi bilang mga amo, kundi bilang pamilya. Ang tanging kondisyon ni Lucas ay ang kaligayahan ng kanyang ina at ang pagsisikap ni Mang Alfon na magbago. Ang kanyang pagpapatawad ay ang pinakamalaking kayamanan na ibinigay niya.
Sa wakas, natupad ang pangarap ni Lucas. Dinala niya ang kanyang ina at ama sa isang magandang restaurant. Ang mismong restaurant sa billboard na tinitignan niya noon. Nakita niya ang ngiti sa labi ng kanyang ina at ang luha ng pagsisisi at pasasalamat sa mata ni Mang Alfon. Sa unang pagkakataon, hindi siya umuwi na may bugbog, kundi may pusong puno ng kasiyahan.
Si Lucas, ang basurero, ay naging Lucas ang tagapagmana. Ngunit ang kanyang puso ay nanatiling basurero. Maunawain, mababa ang loob, at may tunay na pagpapahalaga sa bawat sentimo at bawat tao.
Hindi niya tinalikuran ang kanyang pinanggalingan. Sa halip, ginamit ni Lucas ang kanyang yaman upang magtayo ng isang foundation para sa mga walang pinag-aralan at mga batang lansangan. Ang pangalan nito? Basurero ng Pag-asa. Siya ang nagbigay ng trabaho, edukasyon at pag-asa sa mga taong walang makitang liwanag. Si Lucas ay naging simbolo na ang karukhaan ay hindi hadlang sa tagumpay at ang pagmamahal ay ang pinakamalaking yaman. Ang kanyang buhay ay naging isang patunay na ang totoong yaman ay nasa puso at hindi sa bulsa.
At dito nagtatapos ang kwento ni Lucas. Ang kanyang buhay ay isang matinding aral. Huwag kang magpapadala sa paghusga ng mundo. Ang buhay ay parang basurahan. May mga bagay na itinapon, inakala mong walang silbi. Ngunit sa tamang kamay, ito ay nagiging ginto at kayamanan. Ang pagpapatawad ay mas matamis pa sa anumang bilyong halaga. Tandaan, hindi ang dumi sa damit ang nagpapababa sa halaga ng isang tao, kundi ang dumi ng kasamaan sa kanyang puso. Maging tulad ni Lucas, maging basurero ng pag-asa.
Ngayong nalaman mo na ang sikreto ni Lucas, naway maging aral ito sa iyong buhay. Huwag na huwag kang magpapadala sa panlabas na anyo. Kung natouch ka sa kwento na ito, huwag kalimutang i-like at i-share at mag-subscribe sa Pinoy Dream Stories. Anong aral ang nakuha mo sa kwentong ito? Ibahagi ang iyong saloobin sa comment section. At para sa mga gusto pang makarinig ng mga kwentong may aral, i-share ang video na ito sa iyong mga kaibigan at pamilya. Maraming salamat, mga ka-dreamers! Kita-kits tayo sa susunod na kwento dito lang sa Pinoy Dream Stories, kung saan ang bawat kwento may aral at inspirasyon.